Back to back to back to back tayo mga Mars, mga bro. Live po tayo mga Mars, mga bro. Yan, live tayo ngayon ha. Ating pong ila-live tayo ngayon. <laughs> Yun mga Mars, mga bro, live tayo ngayon sa aking YouTube channel, Reynolds De Meza. Yan oh, ganda ng aterna. O, batiin muna natin, shoutout natin yung LMB2 Toda dyan sa Barangay Alabang. Nako, napakasipag ng mga driver dyan, mga Mars, mga bro. Dyan sa LMB2, kung kayo mapapadpad sa Barangay Bagong Alabang, pagsakay nyo, libre na kayo. Sabihin nyo lang pangalan ko. <laughs> Reynolds alias Aga. Aga na, aga ng gumising, aga ng kumain. <laughs> Yo, shoutout muna natin mga Mars, mga bro, ang ating kaibigan na si Kadudong. Kadudong, thank you for watching me in my life, ha? Thank you, thank you sa iyo, Kadudong, at kay Bongo TV Vlog at kay Nancy TV Vlog. Yeah. Ang topic po natin ngayon ay kamustahan, then mga tip para dito sa ating halaman. Ito po ang aking, kaya po tayo nag-live ngayon ay ito po yung ating pechay. Kasi pinagtatanim tayo ng ating kapitana. Pinagtatanim tayo ng ating kapitana dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin dyan sa palengke at saka sunod-sunod na weather, bagyo ba, ika nga typhoon. Ito po yung pechay na in-order ko dyan sa Shopee. <laughs> Uy, don't forget Shopee. Kung gusto niyo akong i-follow sa aking TikTok, dyan sa Ray Aga 08. Yan, TikTok ha, Shopee ha, mag-shop na kayo sa aking yellow basket. Yung ating pechay, napakaganda oh. Dito ko lang yan sa, baka naman ha, ito yung, baka naman ha, Pepsi ha. <laughs> Ayan si Pepsi. <laughs> Pepsi naman, baka naman. Ito, hinati ko to. Then, ayan na po si Pechay, malapit na po natin siyang anihin. Yan. Pag tayo nagtinda ng buto, ay tanim lang natin sa mga ganitong lalagyan. Ito po eh, kamustahin ko muna kung kaya tayo natuto rin magtanim-tanim ay dahil kay reporter, kay magsasakang reporter. Kung gusto niyo subscribe si Meryl Lyson, no? Meryl Lyson, yan, si Meryl Lyson, yan sa ating Channel 5. <laughs> Si Camel Lyson yan, no? Magsasakang reporter. Yan, oh, tingnan mo, ganda ng pechay, oh. Yan. Ang dali-dali lang po magtanim kung nais nyo magtanim at may aning kayo. Kasi ang mahal ng mga gulay na yan at mga bilhin. Simple-simple ba, ilagay nyo lang sa bakod nyo o sa bahay nyo. Sa lagi nyo lang diligan. Pag may alam siya mga sapat-sapat dyan, ay sprayan nyo lang ng mga pamatay insekto, ha? Ito ang ating pechay. Abangan natin, luluto <laughs> natin to sa ating vlog. <laughs> Yun. Then ito pa mga Mars, mga bro. Pasensya na kayo, hindi ko masyadong alam ang pangalan to. Si-search na lang uli natin ha. Ito may bulaklak yan. No? Ito lumalapad po yung dahon nito, lumalaki. Siguro tumataas siya mga, sila ka rin ng talong. Ito, napakasarap itong ihalo sa mga sapsap, <clears throat> aluman, salay-salay. Excuse me ba? <coughs> Naalala tayo ni Kadudong. <laughs> Ay, nako. Ito po, si-search ko na lang ulit kung anong pangalan nito, nalimutan ko. Ito inahalo namin sa isda. Na kunyari, magkakamatis ka lang with isda. Ito halo nyo sa gulay. Ito ang gagawin yung gulay. Ang dali lang. Kahit na walang ugat yan, itusok nyo lang sa lupa or sa paso, kung saan nyo gusto, itanim nyo lang. Ang bilis dumami nito. At ito inahalo sa mga isda, pwede rin sa karne. Halimbawa, magluluto kayo ng sinigang, o ihalo nyo to. Pero kalimitan ko inahalo muna to sa munggo, ginisang munggoy, tsaka halimbawa, kinamatisang sapsap na may kamatis, tsaka ito. Nahalo ko to. Ha. Search ko na lang ulit kung anong pangalan nito. Yan, may bulaklak pamping. Napakasarap nito. Ewan ko ba, ba't napakasarap ito? <laughs> Masarap ito mga Mars ha. Search ko na lang po ang ating pangalan nito. <coughs> Excuse me po. <laughs> Ay, inubo tayo. Maalala tayo. Tayo muna tayo. <laughs> Tubig. Oh. Ayan oh. Hawakan ko muna ha. Ay nako. Ano ba yan? Baka naman root beer. <laughs> Ang root beer eh pumuti. Hindi, naubos na ang root beer, lagyan ko ng tubig. <laughs> Ay nako, tama, magsaya-saya tayo mga Mars, mga bro. Palayuin natin, mukhang meron naman darating na bagyo dito sa Philippines. Weather natin, paalisin natin ating bagyo. Mahirap kasi pag may typhoon, may bagyo, mga signal number 1, ulan ng ulan. Nako, sabi nga nila, kasabihan, pag may ulan, may baha. <laughs> Kaya dapat huwag nang umulan ng mahabang ulan. Kasi pagka ulan, pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasan pumatak ang ulan sa bubong ng bahay. Patak ng patak, nako nagbabaha. Kapag walang baha ay wala namang ulan. Kaya wag nang ulan, magkakaroon na naman ng baha. <laughs> Yo mga Mars, mga bro, tuloy-tuloy lang tayo sa ating live dito sa ating YouTube channel.
Reynolds De Meza 1034 po para mabilis nyo ma-subscribe. Then pindutin yung bell, notify nyo para alam nyo yung update araw-araw lumalabas ang ating live, yan, ating mga vlog, ha? Don't forget to subscribe my channel, Reynolds De Meza in YouTube channel. Oh, haba na naman ang hair natin. Papagupit na naman tayo nito mga siguro September 15 pagtapos ng piyesta ng Kupang. Oy, happy piyesta dyan sa Barangay Kupang sa September 10. <laughs> Pagtapos natin mag-miesta, siguro mga 15 o 16, papagupit na tayo. At ibalik natin yung haircut ni Mr. Andrew E. <laughs> Excuse me po. <laughs> Ay, ano ba yan? Ang dami nakakaalala sa atin ngayon, ha? Shoutout natin Michelle Kwakubo at saka si Bongo TV Vlog. Thank you, thank you, Kuya Dodong. And then, eto pa, shoutout natin si Bob the Vendor. Papasyal ako dyan, bibili ako ng kamoting kahoy. <laughs> Balinghoy, yan sa kanyang, dyan sa Montillano Street. Yan, si Ka Bob the Vendor. Uy, kamusta na rin si Mr. Toribio? Yan, shoutout natin Mr. Toribio. Ha? Ito, huwag niyo kakalimutan to, Mr. Toribio. Napakadaling itanim, napakadaling anihin. Ilalagay nyo lang sa mga masasarap nyong ulam. Woo, napakasarap. Parang malunggay din, ha? Ito, search ko na lang ito ulit kung anong name niya, ha? Napakasarap ito isama sa mga isda. <laughs> Kahit walang ugat, pwedeng itanim. Yun, shoutout din natin yung pinakamasipag nating tagaluto dyan, sila Mr. Goma at Home, Mr. Richard Gomez at si Luz Kitchen TV. Luz Kitchen TV, ha? 6452, subscribe nyo rin. <laughs> Yan, ating mga <coughs> ano ba yan? Paano tayong ano niyan, ah? Ubo, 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 ubo. Hey! Inom ulit tayo ng ugat ng alak. <laughs> Root beer white. Hey. Yun, shoutout natin ang pinakamasipag nating Barangay Kagawad dyan sa Barangay Bagong Alabang, si Jeff Hilapo. Ba magtampo na naman ang ating kaibigan Jeff Hilapo. Tsaka si Marlene Puente, Kagawad Enyong Bunyi, Kagawad Marlene Puente Pen, Kagawad Randel Joaquin, ha? At saka si Tita Alice Landrito. Yan. Siyempre, sama na natin yung masugid nating kapitan. Ako, napakasipag ng ating kapitana Tintin Abbas Ding. Si Kapitana Tintin Abbas Ding. Good morning po, Kapitana, dyan sa Barangay Bagong Alabang. At shoutout na rin natin yung ating mga lupon taga-pamayapa. Yan. Yun. Tuloy-tuloy po tayo mga Mars, mga bro sa ating live dito sa Reynolds De Meza in YouTube channel.
Go, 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 Power Ranger. Mwah, mwah, mwah. Yun, ewan ko lang kung anong oras na ngayon. Siguro magtatanghali na at magkakain na tayo. Shoutout ko na rin si Michelle Kwakubo ng Japan. Tsaka si Kadudong ng Las Vegas. Si Ma'am Nancy ng Las Vegas. Ay. Ano pa ba topic natin mga Mars, mga bro? Ah, ito. <clears throat> Sana mabigyan tayo nito. Oh. May sponsoran naman tayo nito. <laughs> Ewan ko kung ano to. <laughs> Di ano to. Di ko na ilalagay yung pangalan. May supon tayo eh, oh. <clears throat> Parang may makati sa atin lalamunan. Ito, Efficascent. <laughs> Efficascent oil. Paborito ang gamit ni Tawa Bert Marcelo. <laughs> Ay! Oy, ako'y si Tawa Marcelo ay nagpo-provide ng Efficascent oil. Ay Efficascent oil, tamang-tama pag kayo mahagod-hagod ng inyong mga katawan at yung likod at yung mga sentido ng inyong mga utak. Ay, nako, ipopromote pa ba? <laughs> Ako si Reynolds De Meza nagbibigay Efficascent oil. <laughs> Yun mga Mars, mga bro, tuloy-tuloy lang tayo sa ating live ngayon. Thank you so much sa mga nanood sa akin live noong nakaraan. Video tayo, then screenshot ko naman. Ilalagay ko yung kanilang mga names, lahat ng nanonood sa akin, shoutout. Tulad ngayon, watching si Mary. <clears throat> Hi Mary. Si Mary ano to, Galantes. Shoutout sa ilong. <laughs> Oh, kati ng ilong ko eh, ha? <coughs> Wait a minute. <coughs> Dito tayo sa <laughs> pinaka third floor ngayon. Kasi medyo tahimik dito, yung aso lang maingay. <laughs> Ano eh. Then, thank you, Mary Marcer Galantes. Hi sa iyo. Thank you. Ilong, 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 ilong mata. <laughs> Ilong, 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 ilong bibig. <laughs> Hi! Thank you. Yung sinabi ko sa inyong mga tips, simple-simple lang. Ulitin natin kasi yung iba ngayon lang siguro nakakabugboss ng ating live. Ito yung sinasabi ko sa inyo, magtanim kayo ng pechay. Sa inyong simple-simple lang ang pagtatanim ng mga pechay. Ang pinakamadaling itanim na gulay ay pechay. Yeah, wala pang isang linggo ay maliit na tubo na ito. Ihalo natin ito sa pesa natin na isang araw magluto tayo ng ginisang pechay or basta ihalo natin itong pechay natin tinanim, ha? Thank you, nagpapasalamat tayo dyan kay Mr. Mel Lyson na magsasakang reporter.
Sa hirap kasi ng buhay ngayon, kailangan magtanim tayo eh. Shoutout na rin natin ito, nanonood si Super. Super, Super, <laughs> Super. Medyo madilim kasi dito sa aking kinaroroonan eh. Oh. Kasi makulimlim dito sa Philippines ngayon, mga Mars, mga bro. Parang may bagyo daw, Kiko naman ang pangalan. Tapos na si Juanito, si Kiko naman. Ano ba yan? Kaya mag-ingat-ingat tayo ha, pag may bagyo. Ayan, hello po kay Super, kay Lucky, kay Mary ha. Thank you for watching mga Mars. Batiin natin lahat ng mga OFW. Lahat ng kaibigan natin, subscriber, tsaka mga friends natin sa OFW ha. Thank you, thank you sa inyo sa panonood lagi sa akin live. Dahil sa konting live ni Kuya Aga or ni Reynolds De Meza, may matututunan tayong mga tips. <laughs> Ay, nako, ano ba yan? Muli tayo. <laughs> Ano to eh? Kasi, ano eh, medyo, ano, pagka, mahirap na. <laughs> Thank you so much. Water natin, dami oh. Yun. May bibigay din sana akong tips sa inyo eh. Kaya lang eh, hindi naman pwede i-promote yun eh. Talaga bang subok na subok ko na dyan sa paggamit natin. Wala, hindi ko gamit na naubos na eh. Pagka yung maulan, ayan. Hello? Hello, kamusta yan si Lucky, si Super, tsaka si Mary. Thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. <laughs> Hi. Papaayos natin yung salamin natin, no? Wala na, oh. EO. EO na. Love me tender, you love me too. Parang may parcel akong dumarating. Yung order ko Shopee. Magkano? Alino yan? Kay Reynolds? May ano, parcel ako yata. Kasi umorder ako sa Shopee. Pasyalan niyo ako sa aking TikTok, Ray Aga 08 ha. May in-order kasi tayo magandang sombrero doon. Pang Don Romantico or pang Michael Jackson. Kasi doon sa aming programa dyan sa Bagong Barangay Alabang. Pag Monday, pagka flag ceremony, nagkakaroon kasi ng mga bawat departamento, kunyari magpa-flag ceremony. Bago may medyo may konting katuwaan, magpapakontes ng konti, magpapasaya, para isang linggong masaya <laughs> ang aming paglilingkod dyan sa serbisyo barangay, ha? Nag-order ako ng sombrero, papakita ko sa inyo. Yon, okay. Ah!
Ah! <laughs> Thank you, thank you so much sa mga nanonood sa aking live. Si Lucky, si Super Solid, hi. Thank you, Side, Side, hi. Hello po. Hello. Hello. Oh, sa akin nga yung parcel na yon. <laughs> Mamaya kukunin natin kung anong klaseng parcel yun, ha? Bati natin mga top fans natin dito sa YouTube channel, Reynolds De Meza. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe na sa aking channel. At meron kayong mga tip na makukuha. At huwag kayong magsasawang manood. Ayan, oh. Package is out for daily, is ready to pay. Eh, ayun na nga siguro <laughs> lumabas din sa akin YouTube. <laughs> Ito, reminder ko ulit ha. Baka ito, eh, comment nyo kung anong pangalan nito. Oh, ayan, oh. Sarap ihalo to sa gulay ng isda. Oh, ayan, mga nanonood ngayon, oh, tingnan nyo kung anong klaseng halaman to. Napakasarap to. Lalo pagka sinigang o kaya kinamatisan. Ayan, oh, yung anong pangalan ng halaman na yan. Sarap ihalo sa isda. Oh, totoo yan. Kinakain yan, oh, kahit ilaw. Ang sarap nito. Lalo na nahalo sa isda. <laughs> Pwede na itusok ganyan sa halaman, na kaya kahit walang ugat. Ang dali pa. Mga wala pang 1 week, may ugat na siya, then dadami agad. Mahaba, lumalaki yung mga dahon nito, ha? Kinuha ko lang yung dulo para ipakita sa inyo, ha? Si-search ko na lang to, ilagay ko sa aking video kung anong pangalan nito, ha? Nalimutan ko, eh. Sa Tagalog tsaka sa English, ha? Yes, yes, yo! Wala tayong kain ngayon, kundi kwentuhan tayo, usapang pechay, usapang, yun nga, yung halaman <laughs> kanina na yun, ang pangalan, ha? Ito, screenshot ko to para malaman natin kung ito mga ating screenshot ko to para maating shoutout, ha? Yun. Okay na yun. At least na screenshot natin, ha? Ay, nako, buhay. Thank you, Kadudong, ha? At nagpapasalamat ako sa tutorial ni Kadudong sa akin. <laughs> Abangan nyo na lang kung ano yung aking tinuruan tutorial sa akin. Ayan.
Uy, may pumasok na naman tayong nanonood, si Ayesa Nicole. Ayesa Nicole. Ay, ito na yata yung parcel ko eh. Ano kaya ito? Narinig ko eh. Ano kaya itong parcel to? Dalawa oh. <laughs> Abangan nyo yung pang shirt niya ako ha. Ray Aga sa TikTok ko ha. Hindi ko muna bubuksan to kasi ipaparcel ko to, ipapakita ko sa TikTok ha. Ito na yung sombrero siguro, yung hat, nahipo ko eh. Bago ito, mamaya bubuksan ko na rin. Ito ha, sa TikTok din to. Mga siguro kurtina to. <laughs> Ah, hindi. Paborito ko yung Champ Diaper. Basta kung gusto niyo akong i-follow sa akin TikTok account, RayAga08 ha. RayAga08. Yan oh. Na ano, Pampers. <laughs> Diaper. Oh, naipo ko na yun, oh, Champ Pampers ha. Mamaya i-ano natin sa TikTok to. Ha? Huwag dito sa YouTube. <laughs> Kasi ano eh, ano ba tawag dito? Bubuksan ko to at ipakikita ko doon at sasabihin nila, umorder na sa akin sa Yellow Basket, ha? Ano na lang natin bubuksan pagtapos kong mag-live dito sa aking YouTube channel. Narinig natin, di ba? Ang lakas ng parcel eh, oh. Tsaka ano, lumabas sa YouTube ko. Habang nagla-live ako, may lumabas na may darating daw na parcel. Thank you, thank you so much, ha? Muli-muli tayo nagpapaalam muna, mga Mars, mga bro. Hanggang sa ulitin, Reynolds De Meza, 1034 sa YouTube. Reynolds De Meza, 1034. At sa TikTok, Ray Aga 08. At sa aking Facebook, Reynaldo De Meza. Babayu, hanggang sa ulitin. I love you 3 times a day. Go, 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 Power Ranger. Thank you so much sa mga nanood sa akin live at sa ating mga subscriber. I love you 3 times a day. Mwah, mwah, mwah. Tingnan natin, ma.